Welcome to my YouTube channel. Tayo guys ng bayan. <laughs> At meron ako dito gwapong driver. Ayan. Alamin ko yan sa YouTube. Oh. Mais!
Wala naman akong mais. Hindi naman ako nagtatanim ng mais.
Busit na kalupa, pinagbentahan ako ng mais ang mahal.
Ino, ino?
Risky? Robert?
Taka ng mais, ng mais, magkano?
sixty! Ano ko, mahal? <laughs>
Ah, mura na ano yun.
Yan, mag-shopping muna tayo. This is it. Sunset. Oh, mga ang init, grabe. Hindi kaya ng power. Daming saging, mahaba, oh. Yung mga saging na yun, makakain ba yan?
Yun.
Ha?
Makakain.
Anong hahaba niyan? Grabe yung saging niya. Water marker.
Kano kayo ga shopping? Ang init. Dahil power. Lalong init kahapon, ano?
Yung init na
Ha? Ang lungahit ay. May tindahan dito. Merienda na nga ako.
Ikaw, saan ka mababa?
Pwede kay iyong lang ay.
Ha?
Kay iyong.
May saan?
Muna tayo kay iyong. Ayan.
Dito tayo guys, nag-withdraw sa aking pinsan. Salamat naman ito kung pina-withdraw mo. Ay, ang laki ng bawas.
Ay, ikaw.
Ayan, mag-shopping muna tayo guys.
Eh, sinabi mo pa.
Ito'y aking atihin gawa dito ay.
Oh.
Ito'y pamangkin ni tatay. Pangit.
Yan na, pangit.
Pangit ito. Ay, mas pangit ako.
<laughs> Grabe.
<laughs> Kung bakit ito'y... Bakit nga ni Kuya Boy How tapos kami Andrade? Ano nangyari?
Ay, siyempre naman, ang radyo at saka mm, ano man din,
Bak
Ay, sa nanay.
si Hano,
Sa nanay.
Perhisyo.
Perisyo,
Perhisyo.
Eh si Lola Katirol yun, daming jowa.
mga Perisyo. <laughs>
<laughs> Kaya sabi ko, ah, ang, ang layo, bakit naging how?
Eh, Perez.
Tapos yung, sa, yung mga pamangkin naman,
Sa Perhisyo, sa nanay, Repe.
Perez, sabi.
yung mga pamangkin namin, nasa Malinaw.
Lola.
Perez.
Diyos ko, oh, sige, thank you naman ate.
Oo.
Ay, si Perez din niya, sa Marlangga, oh, mga Perez dyan.
Mga perhisyo.
Eh,
So, salamat Ate Emily, ha? Oh, saan sumasunod itong mga kaltas, ha? Ay, kaway na.
oo.
Kaway na. <laughs> Shopping muna tayo.
Hindi, makakarating na.
Eh,
Ayo, guys.
Paano ba ganun? Ino-open yung sa monitoring, monetary.
Monetize sa oh, di buksi Kapitana Venusa. Ate, babay na ako. Buksi, tingni. At monetize na.
Oh, meron nga.
Ano
Um.
Pero minsan maglilink.
pangalan? Ano page?
Kapitana Venusa sa YouTube channel.
Sana.
I like natin yan.
Oo, pero kung nakuha nito.
At ma magkano ito, Ate Emily, ay?
Kikita.
alin?
Yung malaki-laki.
Ay, aray, kwan.
Ito.
Maayos pa ba, Gary?
Hindi ko.
Ay, may may kaya parang may ano, malambot.
Ah, may damage na daw.
Huwag na yan, may malambot yan.
O maano, ari na lang, oh.
Hmm. Ba't ano daw, ari kay Kuyang ari?
Yan, may malambot yan.
Oh, ay.
May malambot ba ya?
Guys, na ano ito? Ah, pinya. Ayan, so, o sige natin. O di pakilagay daw dyan.
Oh, yung barya mo.
Punta pa tayo kay Irma. Maigi din la, maigi din ano ate.
Ha?
Maigi din ang YouTube. Utoy, ang pugi eh.
Naman din. Eh,
Bye, ha?
eh, eh.
Sa pag, ha, bye-bye natin. Thank you so much. Sumasunod ha, wala nang kaltas. <laughs>
Pero Manila.
Diyan baba.
Diba?
<coughs> Dito sa kabila. Ayan.
Ah.
Pinapalagay ng ano, bolero sa chika.
Ah. Ano yung babae?
Oo. Ayan. At mabili pa kita ng tawag dito, walis at saka ulam. Yun lang naman.
Oh.
Ay, buti ka pa pala.
So, ayan, dito na tayo kay Bat. Reklamo po rin, Bats Coach, ng tubig daw po yan. <laughs> Bats, oh, <laughs> babay na. Bala ka na dyan. Okay.
Nagbigay kay Henry!
Ha? Dami, um. Mm. Dami ang lakatan, guys. So, pa
Tamo, hindi ang mabilis ang aksyon.
talaga. <laughs>
<laughs>
sa, sa akin, pag-report ay, ano, ano ako, ano ako, nasa munisipyo.
Aksyon agad, oh. <laughs> Malabo daw, malabo.
Nagaloka to ito mga to eh. <laughs>
Baka may mga diferensya, gawa kami atawahan na ano.
Oo.
Bakit binusa malabo ang tubig? Eh, gawa ko ba gayaan?
Oo, tapos, <laughs> tapos, sabi ko, malinaw din yan.
<laughs> Umulan?
Eh, siyempre, umulan. Alam nga naman yan eh. Ano, kahit noon na para si Kapitan Joey, ano ito parang, parang tanga, katagal na, <laughs> katagal ng malabo ay.
Yeah. Paano kalaban yun?
Hmm, man din.
<laughs>
Katagal na naman, kahit kay noon pa man, kay ano ito, ay malabo man din pag naulan. <laughs> Aray. Ay nalabo man din pag naulan. Sila doon tumira sa Maynila, di na malabo doon.
Malabo eh.
Hindi ah. Malinaw ang tubig doon. O, ayan, may, may walis doon ay. Oh, ayan. Dito tayo sa walis.
Ay, meron na. Dito ako bumili.
Hmm? Hmm?
Dito.
Kanina. Ay, oo. Ayan. Shopping. Ni magkano walis? Ning? Ha? Anong walis, ari? Ay, nay, nay, kay Ate Ines, oh, maganda-ganda. Sari-sariwa pa. Ano ko dun yan? Ah, sure. Ito, ito. Ines! Magkano to?
nine two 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 nine, ano?
Hoy!
three two nine Salapi.
How much is this one? Walang tawad?
zero six. <laughs> Sandaan na lang.
Ah, walang, walang discount?
Wala talaga.
Oo, pag senior citizen, eh, Diyos ko po, wala daw discount. So, kaluka naman.
Yak nga ni senior citizen, wala nga niya akong mala ang pensyon ay. Parehas kita.
Ay, ba't, eh, ba't wala kang pensyon?
Wala daw man din.
Ayun. Walis!
Salamat.
Salamat.
Ba't ka nakailaw?
Ayan. Ay, oo, talagang ko.
Matanda ka na.
Nag-live yun.
Aray!
Ayan.
<laughs> Boy, may sinabi ako dyan!
Wala akong pakialam.
Wala ka sa buhay mo.
Bahala sila sa buhay nila. Sa gatingin ako ng isda o ito eh.
Bahala ka na po.
Uti, anong isda dyan? Ba't yan ay karne? Ah?
Ano?
Ayaw ko niya. Ay, ano na ba ganyan? Ay, walang karne, walang isda.
Ay, di ko uli.
Ang init.
Initan. Tagaling.
Diyan lang. Ini ano isda mo dyan?
Ito, hipon. Bangus na kay nanay. Bangus.
Magkano kilo bangos?
two sixty, madam.
Pabila ako isa.
Isang piraso lang.
So,
Ayan! Sino tumama?
hoy! Isda!
twenty-six trese!
Eh.
Pwede nang makuha ng mga gusto. Ay, ayan ay ano, kano lang bigay.
Binosa, ano yan? Nag-ano?
Kaya kami madilim sa ilalim ng kuweba.
Ay, dapat mga pwede makaawa naman kami.
Makakaawa naman kami rini.
Magkano yan?
two twenty-five!
Nihirabok sa sige panay?
Oh.
Wala nga nag-run out.
Mag-ila.
Wow!
Wow, sini Tito Vanessa kami.
Pala
Ano magagawa ko dyan?
O ano, sabi
Hindi mawala naman ako sa Meralco.
Ay, huwag yung mahal, huwag yung mamahalin.
Hmm. Bye.
Huwag yung mamahalin daw pagka tumaas
Bilis eh!
Sige na, sige na, sige na.
Magkano ari? Dalawang daan?
twenty-five!
one twenty-five?
two twenty-five.
Uh, para ikay paawa.
Ang mahal naman ito eh. Diyos ko.
O, binusa, tingnan naman. Sabihan naman, bakit ka nariyan?
Ah, wala ako sa Meralco.
hindi! Ganito kami! Hindi kami napataas.
Ano, sa labas.
Kami ay...
Diyan sa labas yan.
Ay, bahala ka na basta ako kumuha ng
Ayun na gagawin ninyo dyan. Bahala ka sa buhay ninyo dyan.
Bahala.
Ano bang, ano bang reklamo ninyo?
O ito nga ni, kung pwede kami ay pataas.
Hindi kami napataas.
Ay bakit tum kahit tumaas kayo?
Kaya nga ni.
Sabi nino.
Bawal daw nga ni kami dyan sa
Mm. Ang kagandahan dyan, ayusin yung palengke. Hindi ito.
Pagka talaga magagalit.
Ang alam ko, ayusin yung palengke eh.
Oo, anya.
Mm.
Kaya sabihin ko ako, ako po'y mapunta kay Mayor.
Mm. Yun, oo.
Bakit ginawa ko talaga?
Hindi na.
Bye-bye, kagama!
Kagawad yan.
Ha?
Kagawad ka pa. Kaya
Hindi na, tapos na ako.
Sanders, si Ate Pampi naman.
Tap.
two hundred twenty?
Kilo?
Oo.
Bawal ito na.
Walang ibang ulam eh.
Eh.
Hindi yun. Butika tayo, tapos diretso na tayo, uwi na tayo. <sighs> Ayan. Si Utoy, ka ano ko yun, kausap ko. Ha?
Oo.
Kaputol mo si ano.
Oo. Yan.
Oo. Kakaawa naman ang aking driver. Oo, oh, ayan. Dito lang, tapos uwi na tayo.
Okay.
What's up, idol?
Idol.
Nakapalan yung isa, oh, kung kung.
Ah, aha.
Pa, di mo pa din yung tricycle mo, namimihasa ka. Paano din, hihiya na agaw na eh. Ay, bakit di makita sa paradahan? Patanga-tanga ito. Hi.
Ay.
Ning! Pag tayo ng gamot ni Mother. At wala nang gamot sa pang-ubo ang mother ko.
Nagba-vlog.
Hindi kailan ka pa dyan?
Nagkahapon lang ate.
Ah, wala na yung pang-ubo. Nahan yung balat ng pang-ubo.
Na nasaan?
Hindi ko alam.
Kano isa?
Ito yata, ito ah.
Nag-vlog na si mama. Oo.
Kano isa no?
Ay, nandiyan pala yung tsahin kong maganda.
Magka, pwede ba kami mag-high vlog?
Diyos ko, Santissima, mapagingin.
Oh, mag mag-high blood
Mag, magkano isa niyan?
Mag-high vlog kami, high vlog.
Sabi niya ako.
Nandiyan pala yung aking tsahin na
Ate Venus.
Ate Venusa, ilan?
mag... Mga ilan?
Mga ilan?
Mga sampu siguro, magkano yon?
Ano pa?
Yun lang, may binili na akong ano doon, yung pang bumba. Kaya so dito tayo sa butika.
Ah, sige po.
At nabili ko si Mother ng pang-ubo. Yan, o, oh, dito tayo guys. Mga dong.
one seventy.
Ayan yung bayad, ay.
Hi, vlog!
Hi, vlog. Mm.
Hi!
Hi, hi, vlog. <laughs> Hello. Ayun. Manood kayo sa YouTube, ha? Eh, ang ganda niyong batang yan. O, yan po ay manugang ni Ate Charito.
Siyempre, palagi.
Ayan. Hi! Ah, parang, parang mangyan, ano? Kaluka. O, sige na, bye-bye. Thank you.
Bye! Thank you!
Ate Charito, ah! Pwedeng utang. <laughs> Bye!
Bye-bye!
Uwi na kami. So, ayan. Ay.
Ayan.
Kaway!
Oo.
Hello, mga dong mga... Hindi naman ito nanonood ng YouTube.
Ah, yun lamang.
<laughs>
Ako ang
Hi, boyfriend! Hindi naman <laughs>
ako ang follower mo nga.
nanonood sa YouTube yung mga yan.
Hindi maalam sa YouTube.
Ito for YouTube lang only.
Ah.
Not for the Facebook.
Ah, hindi na ngayon sa Facebook?
Oo. Ayun.
Dati sa Facebook ko rin.
Hmm, wala naman na kita dyan.
Ah, sa Facebook?
Oo.
Saan ka magatingin?
Diyan eh, dyan eh sa pagawaan ng cellphone.
Ah,
Ayan. Hi! Diyos ko, day. How are you?
Buti may ganyan kang charger eh. Buti nito yung charger ko ito kung bakit ito eh. Hindi na.
fifteen volts wala, twelve volts na meron sa akin dito.
I-check mo daw.
Hindi kami nag-aari pa ng ganito, sir. Ano na, madam?
I- I-check mo nga. Kung meron ka, di i-order mo kung ganyan. Kailangan ko.
Pwede natin orderin to.
Mm-mm. Yan, i-picturean mo na. Pero kung meron ka dyan, i-check mo daw ani kung nagana.
Paano ko ma-check? Wala ko rito.
Oh, paktay tayo dyan.
<laughs>
Hmm.
Silang ko na lang.
Oo. Tapos isabihin mo sa akin, i-ano mo sa akin kung ano yan. Yan yung pang ano ko, pang...
Send ko na lang sa'yo yung link.
Oo. Link ng ano. Yung haba nito. <laughs> Ay, malapit na ang piyesta, guys. May banderitas na. Basta wala pa ako ng one thousand noon, kaya atay na yan. Tayo.
Daan ko lang sa bahay na rin.
Ay?
Madaan ako sa rin sa bahay.
Oo.
Daan ko lang din.
Oo. Saan mapunta, Tibi? Mawi ka na?
Ah, uwi na. Eh, wala na. Yung haba ng pila.
Ay, wala talaga ano yun dun.
Bumili na ako ng ulam. May pangulam na mamaya hapon.
Oo. Ito lang ang buhay natin.
<laughs> Ano naman.
Ang ganda na na rin kay Cruzadong Ariayo.
Yan.
Ano?
Ganda rin ako.
Ay, ay sino matira dyan? Eh,
Nag-retiro na yun.
karitero na daw siya.
Oo.
Kaya patakbuhin kong kapitan.
Kasama man din na rin ang kawan ni Jopin.
Ha?
Kasama ni Jopin sa kumpanya.
Mm-hmm.
Tara na!
Parini na! Hi!
Ay.
Hello, hindi. <laughs>
<laughs> Uh, tara na.
Talaga ngayon, pang mayaman. Burn out.
Hahanap sa bahay ng tubig hanggang dito. <laughs>
<laughs> Iyan mo si A J. J, wala kaming tubig. Kaluka itong mga ito. Ano, kung asawa ni Mayor?
Pag nawawala ang tubig, hinahanap ko kay Venusa tayo.
<laughs> Kakaluka itong mga... Ano, kung asawa ni Mayor?
Mapabayan naman pati kuya ito, napabuha ka na yung tubig ang hanap.
Aray, Diyos ko, mga tao ito eh. Hanapin sa akin na yung tubig.
Tapos ng bahay ng tubig.
<laughs> Para, para kita asawa ni Mayor. Para kita nagkamunisipyo nito.
Ano man
Si ate mo nga ipag-apply mo doon. Ayan, uwi na kami.
kaya magtutubig kayo.
Uh, mahirap itong uh, ano ni Jopin eh.
<laughs>
<laughs> Mali.
Pero may paghahanapin, ikaw na may tubig ang may mga tirahan.
Ah, ano, ah, ano ako, ah, Mayor? At saka ano ako, nagtatrabaho sa munisipyo, hindi naman.
Uh, <laughs>
At chat ko mamaya si, ano, si, ano to? Jay.
Oo. Mga taga-Tibiayong wala talaga, wala tulong ano ay. Hello?
Ano?
Wala kami.
Ah,
Dito na kami katakbuhan kami. Magulo dyan sa gilid.
sabi nino,
Kapitan Joey.
Kapitan?
Joey.
At sino may sabi?
Nagpa-meeting daw man din dyan.
Oo.
Ah, wala kitang gagawa ko. Ay, tagal na hindi naariyakan niya.
Hmm.
Tuloy, nga din hindi na ilagay dati dyan ay.
Maigi pa.
Wala ko. Kaya sa mga
Siya na.
Nagawa ng TikTok na ata na ilang bat.
Oo.
Masama na ako pag naalala ko sa'yo. Di ba siya ang kakapitan doon?
Ay. Ay, oo. Ay, pero huwag ako tatanungin ng tubig, ha? Hindi mo ko asawa ni Mayor?
Yan.
Eh, pero...
Ang loko-loko.
At saka ako, ano ako, nasa munisipyo? Nandito na tayo sa balay. Balay-balay.
Uy, binisi, meron sa Tibiayog, dalawa.
Oo, dyan lang kayo sa malilim eh. Ako'y mga baba na. Abutan niyo na eh.
Hmm, matala baba.
Oo.
Thank you very much.
Abutan ng aking mga ano ay pinamili.
Ah, narakat.
Oo. Yan lang naman. Okay, oh.
Very much.
Magpampasawa kayo at kayo magpakadami ha. <laughs> Ayan, bye-bye. Dito na tayo sa bahay. I thank you so much sa inyong panonood ng bonggang-bongga. Yan, nakarating na tayo ng bahay. Yan, galing tayo sa pag shopping. Sobrang init, guys. Thank you so much. Don't forget, click the sign dollar, pick your favorite color. Blue, green, red, yellow, or violet. Tara. Thank you. Bye.